Usap po natin sa pagkakataong ito siguro sa ilang minuto na lamang natin palatuntunan ng ating pong Philippine Ambassador to Israel. Mahalaga po malaman natin sitwasyon natin mga kababayan po doon. We have Ambassador Aileen Mendiola sa ating linya. Ambassador Aileen, ma'am, magandang umaga po sa inyo dito sa Pilipinas. Good morning po. Asan siya? Remote. Okay.
Orly?
Yeah, okay. Malinaw niyo ho ba ako naririnig, Ambassador?
Naririnig kita loud and clear, Orly. Magandang umaga sa inyong lahat.
Pasensya na po sa istorbo. Gusto lang namin malaman dahil mukhang sunod-sunod yata ang pagpapakawala o pambobomba dyan sa Israel ito nakalipas na mga oras. Kumusta ho ang sitwasyon po dyan, lalo na po natin mga kababayan, Ambassador?
Maraming salamat. Itong today may panaka-naka lang na missile attack sa iba-ibang parte ng Israel. Pero dito sa Tel Aviv kahapon pa, ay kanina madaling araw pa 'yon eh.
Mm-hmm.
Oo. So ngayon ang ginagawa naman ng embassy, chine-check na ho, nag-shout out kami sa community. Chine-check namin kung meron apektado sa kanila.
Kumusta po ang kanilang tugon? Meron po bang naidagdag? Sana naman po iwala sa mga sugatan o naapekto natin mga kababayan, Ambassador.
Yung latest na tala, yung latest list ho namin, 8 po yung injured. Out of the 8, 7 yung na-discharge na, tapos isa remains to be critical. Ito yung dati pang nababanggit ko at dati pa nakasulat sa aming Facebook, no?
Mm-hmm.
So, naoperahan ho siya kahapon, tapos meron pang nakaschedule pa na iba pang operasyon niya. Naantay lang namin yung abiso ng doktor. Wala rin nakakabisita kasi nasa ICU siya.
Mm-hmm. Ang malungkot lang, nasa ospital yung mga sugatan, eh, ang balita namin, pati mga ospital ngayon sa Israel, sa Tel Aviv in particular, tinatarget na ho ng mga missile ng Iran.
Oo nga ho eh, yung sa Soroka Hospital, actually, yun nga ho eh, yung mga pasyente ho doon, nililipat ho nila sa ibang mga hospital pa.
Mm-hmm.
Pero yung hospital ho kung nasaan yung ating critical patient, nung binisita ko po siya, sabi mismo ng doktor, that day, ililipat na po nila sa -4, yung basement 4 ho nila.
Mm-hmm.
Kasi doon may kumpleto ho yung, kumpleto rin, parang nagmi-mirror ho kung anong nasa taas, yun din ho yung nasa ilalim. So -4 ho, basement 4.
Mm-hmm.
Kumpleto ho yung operation theaters nila doon.
Mabuti naman at hindi lang pala mga tahanan o residente, meron ganyang pwedeng puntahan. Pati rin po mga ospital, eh, may ganyan din po. Basement, doon sila pwedeng manatili.
Oh, meron ho, mas malaki nga ho eh.
Very good.
Oo, mas malaki nga ho yung sapat ho na lahat ng pasyente pwede nilang ilipat.
Nung huli tayo nagkausap, Ambassador, meron pa tayong mga kababayan na parang nagdadalawang isip pong bumalik ng Pilipinas. Ano ho ang development ngayon? Marami na ho ba ang gustong magpa-repatriate at kung sakasakali, meron ho bang plano na ginagawa ho dyan sa tulong na rin po ng DFA, Ambassador?
Oho, so bali nung ngayon, as we speak ho, 187 po yung mga requested na nagpaparepatriate. 26 ho yung sigurado na sila. So sila ho yung first batch na aalis po in the next few days. Inaayos lang ho namin yung mga detalye ng pag-alis po nila.
May mga naririnig kami tulad ng halimbawa Philippine Air Force willing tumulong, pero ang pagkakaalam natin mahirap, suspended yata yung operation ng mga airport.
Dito po sa Israel, hindi ho pwedeng lumipad ho yung mga commercial planes kahit na yung mga charter flights po. Ang ina-allow lang nila ngayon ay yung mga planes na kung saan sakay po yung mga Israeli para bumalik po sa Israel. So nagsusundo po sila ng mga nationals nila.
Puro incoming.
Gayon pa man po.
Puro incoming.
Po?
Parang yan ang parang tradisyon nila yan eh, pag ganyan may klase ng sitwasyon, lahat papasok, walang lalabas.
Incoming, tama. Oo. Oo. Oho. At saka sila rin ho kasi yung magiging yung reservist ho nila. Baka yung iba dyan nagbabakasyon na sundalo. So kaya ho kino-call up nila uli. Pero ho tayo,
Meron ho. Go ahead, go ahead.
yung sa atin ho by land ho tayo magko-cross either via Jordan or via Egypt po.
Mm-hmm. Okay, nagsisimula na ho ba ito? Meron na ho bang paunang plano para po dun sa unang 26 na makakabalik ng Pilipinas, Ambassador? Gumugulong na ho ba ito?
Oho, nakaschedule na ho sila. Nakaschedule na sila. Pero kahapon ho meron hong 5 turista na stranded na natulungan din ho namin, nakalipat na.
Mm-hmm.
Pero sa susunod na araw, ito naman hong 26 ang susunod naming ililipat.
Mm-hmm.
Iko-cross over sa border po.
May balita ba kayo, Ambassador, kung kasama sa 26 yung namamasyal dyan na parang mga government employee na may special, parang meron silang special education yata dyan sa Israel? Kasama rin po ba sila?
Hindi ho sila kasama doon sa 26.
Hindi pa sila kasama? Mm-hmm.
Hindi ho.
Okay.
Bali ito ho yung mga Pilipinas na nagtatrabaho talaga dito.
Mm. Okay, sa pagkakataon pong ito, yung sinasabi niyong may ugnayan, masasabi ba natin na merong pagkakaiba na sa pananaw ng ilan sa ating mga kababayan o lalo-lalo na yung mga caregiver na gusto nang umuwi o yung iba talaga gusto pa rin manatili dyan dahil gustong protektahan yung kanilang mga ward o kanilang mga pasyente?
Marami pa rin ho na nagdadalawang isip. Doon sa 187 po, iniisa-isa ho namin silang tawagan.
Mm-hmm.
Actually, the whole day nga ho, parang phone brigade ho eh. Para siguraduhin kung gusto nila umalis o hindi. Kasi yung pag-accept nila o hindi would determine po yung logistical arrangements na ginagawa po ng embassy.
Kasi ho, kino-coordinate din ho namin yan sa DMW, sa mga Philippine Embassy po, either sa Jordan o sa Cairo. So marami hong moving parts at ang importante po dito yung numero. Kasi kung ilan, tapos sino-sino. Kasi kailangan ho rin namin kuhanan ng mga transit visas po ito eh. So the earlier they make a decision, the faster ho that we can make all the arrangements para sa kanila.
Alright. Ambassador Aileen, ma'am, maraming salamat po muli. Pahintulutan nyo na tumawag ho kami at kumuha po ng mga updates sa tuwi-tuwi na sa sitwasyon po natin mga kababayan dyan po sa Israel. Ingat po kayo, Ambassador. Oh. Maraming salamat po sa inyo.